Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. five A M na po, gising na, bangon na. At dapat full energy tayo ngayon, dapat masaya kasi nararamdaman nyo na ba yung lamig, nararamdaman nyo na ba yung, yung ginawa, yan, yung, yung amoy Pasko na, di ba mga kalaki, di ba? Kailangan swertehin na tayong lahat. Kaya eto na po, tutok na sa mga may hilig po dyan sa mga lucky numbers, sa mga S T L, sa mga loto-loto na yan, sa mga waiting-waiting na yan. Eto na po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers po. Umpisahan na po natin mamigay po ngayong, nako po, ngayong umaga. Sa mga unang gigising dyan at unang makakapanood dito, suswertehin. Kaya gising ka na ba? Gising ka na ba sa mga gising na dyan? Re-replyan ko kaagad. Sige. Sa mga gising na dyan ngayon, unahan lang sa pag-comment, re-replyan ko kayo kaagad. Eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin two digit, kaya ibigay na natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto, eto, eto na po mga two-digit lucky numbers natin ha. Tandaan nyo po, ang lucky numbers natin at mga binibigay araw-araw, hindi po natin agad binibitawan yan. Inaalagaan po natin yan ng three days bago po natin palitan. Ginagaya na rin po tayo. Yung mga namimigay po, three days na rin po bago po nila palitan, sabi nila. At kaya po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, tandaan nyo ha, pag napanood nyo yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, nako po, inyong inyo po yan, libre yan, itaya mo yan, ilaban mo yan, i-alagaan mo yan, iyong iyo yan. Pero po, ang private consultation po, may membership fee, kung saan po kami po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months. Ayan, sa mga interesado po, ah, wala pong filter sa interesado, mag-message kayo sa Messenger, sabihin nyo po, mag-P M na kayo na kayo pa interesado, tatawagan ko po kayo at make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-members para legit na legit na kami po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers, umpisahan na po natin sa Laguna, seven twenty-one, Quezon, thirteen twenty-four, Olongapo, eighteen nine, Davao, six fourteen, Tarlac, eighteen twenty-three, Quirino, twenty-six twenty-one, Bacolod, twenty twenty-five, Cavite, nineteen fourteen, Taguig, thirteen sixteen, Mindoro, eight seventeen, Marinduque, fourteen one, Caloocan, twenty-three fifteen, Muntinlupa, twenty-eight nineteen, Palawan, six thirty-four, Zambales, nineteen two, Kalinga Apayao, nine twelve, Tabuk, thirty-three twenty-four. Okay.
Quezon City, eighteen dos, Pampanga, one twenty-two, Pangasinan, two thirty, La Union, thirty-four twenty-one, Ilocos Sur, seven eighteen, Ilocos Norte, six tres, Nueva Ecija, three twenty-two, Nueva Vizcaya, one twenty-four, Nueva, uh, Masbate, five eight, Cebu, six nineteen, Aklan, fourteen diyes, Aurora, twenty-six four. At syempre Romblon, nine eleven, Angono Rizal, thirty-one twenty-six, Montalban Rizal, six twelve, Antipolo Rizal, four nine, Taytay Rizal, eleven thirteen, Cainta Rizal, seventeen twenty, San Mateo Rizal, five twenty-six, Isabela, thirty-four twenty-two, Tuguegarao, one twenty-three, Roxas, five eleven, Capiz, ten sixteen, Bohol, thirty-five twenty-one, Bulacan, four eighteen, Baguio, two sixteen. Ayan po mga kalaki, stop muna natin sa Baguio para sa mga masusugid nating followers dyan na mga nag-aabang araw-araw, oras-oras at halos hindi na natutulog yung iba dyan, nakatutok lang sa atin. At ito po mga kalaki, sa mga bagong followers po, para makatanggap po kayo ng mga, ng mga libreng lucky numbers, hanapin po kami yung mga legit na account sa Facebook nyo. I-search po Red Parunquin po na meron pong three hundred fifteen thousand followers, kami po yan. Sa YouTube po, meron din po kami sixteen thousand two hundred followers. Sa TikTok po, meron din po kami four hundred seventeen thousand followers. Red Parunquin din po ang hahanapin. At may second account po tayo sa Facebook po. Red Parunquin yan, naka-yellow t-shirt ako, ganito po. At meron po kaming fifty thousand followers na may picture namin ni Lola Carmen. At syempre, ah, uh, Aris Gatchalian. Ayan po, sa mga account po namin na yan, may Aris Gatchalian din po kami. Diyan po kayo mag-message. Subukan niyo po mag-message dyan. Humingi po ng mga lucky numbers. Nagbabasa po ako ng lucky ng mga message araw-araw, gabi-gabi. At pag nakita ko na ikaw ay naka-follow at comment ka ng comment, share ka ng share ng video at heart ng heart, automatic po, bibigyan po kita ng lucky numbers. Ayan mga kalaki. At sana, sana po ano, ngayong Ber months pala rin po tayo sa mga napanalo na po namin dyan sa mga private consultation. Congratulations! Sa mga hindi pa po, relax lang po tayo dyan. Gagawin po natin ang lahat. Tututukan namin kayo para mapanalo po natin kayo. Dahil ang hangad namin dito sa Lucky World, lahat po tayo swertehin. Inuulit ko po, wala pong pilitan ito sa mga may gusto po ng lucky numbers namin. Pag napanood nyo, ilaban mo, tayaan mo sa iyo yan libre, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Kung interesado ka, message ka na. Ayan mga kalaki, tuloy na po natin. Dito po, dito po tayo sa Bicol, ayan po, Bicol na po tayo. nine trese, Batangas, dose twenty-six, Bataan, trese disisais, Butuan, catorce twenty-one, Benguet, five eight, Iloilo, catorce twenty-six, Leyte, twenty-five nine, Samar, twenty-seven dos, Parañaque, one thirty, Manila, dos sais, Pasig, one catorce, San Juan, tres twenty-two, Marikina, ten eighteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na po sa suki yung outlet mamaya. Make sure po na nakarambol. Lagi ko sinasabi, i-rumble ang two-digit, i-rumble ang three-digit, i-rumble ang four-digit para po sa ganon, mabaligtad man po ang mga numero, sure win po tayo mga kalaki. Ayan, at syempre, ito na po ba ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Laguna. Ito po saan to? Sa Calamba, Laguna. Hello po. Maraming salamat po, Sir Red. Kami po rito ay ang mga toda po ng mga tricycle driver po dito sa Laguna. Ayan, sa Calamba. Hello po. Maraming salamat po sa inyo. Shout out, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood ng mga lucky numbers po namin at walang sawang pagtutok po sa amin at hangad po namin lahat po tayo dyan manalo ngayong Ber months. At syempre, happy birthday po kay Ma'am, ano to? Ma'am Luisa Perez po ng Hagonoy, Bulacan. Hello po, maraming salamat po. Happy happy birthday po sa inyo. Shout out po sa inyo dyan sa mga taga Hagonoy, Bulacan. Ayan, kamusta kamusta po kayo dyan. At sana po ngayong Ber month, swertehin tayo. Tutok na po kayo dito sa Lucky World namin dahil ang mga binibigay namin mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers, legit naman po na lumalabas. Check nyo po yung mga comments, legit po na nakakapagpanalo po tayo. Yun po ang mahalaga. Good luck!